Good morning everyone! Hello mga kahomebodies! Naghanap ka ba ng affordable quality na bahay at lupa nakatayo sa accessible na location? Perfect itong aming mga unit para sa inyo from semi-complete turn into this. Alam mo bang 22 square meter lang ang floor area niyan pero napaganda kagaya nito. Welcome to Grand Lafayette Heights. We are Goldstone Realty Team na ma-assist kayo here in Santo Tomas, Batangas. By the way, Grand Lafayette Heights is located in Santa Anastasia, Santo Tomas. Walking distance lang ito from the highway, malapit sa SM, sa school, sa hospital, one ride going to Manila. Total of 1,584 residential units. Meron tayo ditong Margaret 2, Margaret 1, Vicky 1, and Vicky 2. At pare-pareho lamang yan ng turnover unit sa loob. Ang tanging magkakaiba ay ang color and features nila or design sa harapan or sa unahan ng unit. Here is Margaret 1, 2, Vicky 1 and 2 na turnover. So total po yan ng 22 square meter floor area. By the way, itong unit na ito ay ang Vicky 1, matatagpuan sa Phase 4, pre-selling status, 6,000 up to 7,000 monthly. Upon turnover, semi-complete, may paint na po ang loob nito. May one room din upon turnover. May malalaking bintana. High ceiling yan, maaari kang magkaroon ng second floor or loft kagaya na nakita mo kanina sa video, yung magandang unit natin. And ang bathroom naman ay complete features upon turnover. By the way, sa likuran ay meron ka ditong 2 meters. Maaaring extend for the dirty kitchen or laundry area. Sa side naman, kung corner or end unit ang makukuha mo ay pwede pang parking space or expansions for the unit. Margaret 1, Margaret 2, Vicky 1 and 2 ay magkakapareho lamang yan ng loob. Tanging magkakaiba ay ang labas. Yan. So, napakaganda dito. Perfect itong Grand Lafayette Heights located in Santa Anastasia. Pagpasok mo sa gate, function hall, dyan ka magbabayad ng equity mo. At the left side naman ng gate, pagpasok ay ang Vicky 2, Vicky 1, makikita rin dyan. Yan, naka-pre-selling status tayo at ready for occupancy na ang ating Margaret Deluxe unit. May garden na yan at mayroong parking space dito sa model house. So, pwedeng gayahin yan. Upon turnover, ang Deluxe ay nakatiles na. Pwedeng i-apply ang interior design ito doon sa turnover mo. Nakatiles na yan, painted yung loob. Ang bathroom, ganito din kalaki, pwede rin gayahin ng design nito sa iyong unit. Sa taas naman, ay nagkaroon ng 2 rooms. Actually, itong model house na nakikita mo sa video ay for sale na rin. Message mo lamang ako para sa kabuuang detalye. Dito ang master's bedroom, sa likuran ng curtain na yon ay may balcony.
Margaret Deluxe nang i-avail mo dahil unahan pa lang ng unit, panalo ka na sa laki ng lot area. At sa side naman, pwede ka mag-extend. Sa likuran, the best ito dahil napakalawak ng space mo pa dito sa likuran. Pwede ka pa magkaroon ng expansion ng napakalaking dirty kitchen and laundry area mo. Pero dito sa model house, ganito yung naging design. Sa taas, actually, pwede kang magkaroon ng ilang rooms doon and expansions for another toilet and bath. By the way, this is AJ Mark Project. Meron din tayo nitong sa Santa Maria, Bulacan. Ready na rin pala ang LOI ng Vicky 2. Sa limited units na lang ang natitira dito kaya't mag-reserve ka na. Here is my office located po bago sumapit ang gate ng Grand Lafayette. Sana isa ka na sa magkaroon ng bahay at lupa this year. Assist ka ng team namin. See you!